So yan. Yeah. Talagang <laughs> desidido siyang kumain doon. Halika, tanggalan kita. Grabe ka naman, wild na wild. Op.
Kamusta mga kakambing, napakainit ng panahon at tayo po ay nakachamba na naman. May nahingi na naman tayo ng napier na siyang magiging pagkain ng ating mga kambing ngayong tag-init. So bihira lang tayo makahingi ng ganito dahil meron mga lupa pala na gustong magpalinis. Ayan, nataon pa na dito pa sa katabing baryo namin. Kaya naman di natin palalampasin ang pagkakataon at kukunin na natin ang mga napier na ito.
O yan, nakakapuno tayo ng ganito. Kung mas malaki yung ating barang, mas marami tayong kayang ilagay dito. So yan, tamang ano lang. Tamang karga lang pa uwi. So dadaanan natin rough road. O yan, may selfie video pa. Saan natin lalagay? Dito. Ngayon nailagay na natin doon mga kakambing. Eh syempre, tinali ko muna tong si Barako kasi ayan oh, kita nyo naman, napakakulit talaga niyan. Oh, tinatarget na naman niya yung mga inahin natin kahit buntis. So mangyari, manggugulo lang siya sa loob ng kanilang pakainan. Ngayon, sila muna unahin ko, tapos si Walter lalagyan ko siya doon ng sa kanya, or pwede kong talian dito sa loob ng solo niyang pagkain. So tara, papasukin muna natin ang ibang mga kambing. O tara. Good luck. Ay, nasira niya. Nako, napakalakas. <laughs> Tatali natin sa iba lugar. Lipat natin. Napakalakas mo talaga. Yan, dahil makulit ka, diyan ka muna. <laughs> Sila muna ang papakainin ko dito. O, tara. Bubuksan na natin. To si Hansel buntis. Buntis. Oh. Let's go. Mauna kayong kumain. Oh, halika Robin. Isa pa tong si Robin eh. Kung ito, napakatapang niya. <laughs> Ito naman, talo. Talo siya ng mga kasama niya. Kaya malamang bigyan din natin siya ng sarili niya. So siguro magkasama na sila doon. Okay, kaya naman makipagsabayan itong iba. Okay.
Oh, kaya nyo? Kaya nyo? Okay. Yan. So ito maliliit, mamaya may pagsabayan yan doon. Kasi ito naman wala pang 3 months old eh. So ito, sige. Bibigyan naman natin yung nasa labas. Okay. So may dala tayong isang sako na puno. So yan. Yan ang ibibigay natin doon. Dito natin lang setup natin dito. Ganyan. Pwede mo pa lagyan ng ilang sako depende sa dami ng iyong papakainin kambing. Okay. O, halika na. Doon ka. Teka, tatanggalin natin. <laughs> Talagang <laughs> desidido siyang kumain doon. Halika, tanggalan kita. Grabe ka naman, wild na wild. Hop. Kaya lang, tatanggalin ko nga eh. <laughs> Grabe ka. Ah, doon ka na, kumain ka na doon. Ako pinag-initan mo, pinakain nga kita. <laughs> Tama na, tama na. <laughs> Aray. <laughs> Oh, ayan. Nakita niyo yun mga kakambing kung paano siya manuwag pagka siya ay nabubuisit. Ayaw niya kasi talaga ng tinatali. Alam niya pag nakatali na ganun, eh nahihiwalay siya sa kanyang mga kasama. Ngayon, para naman di siya malungkot ng tuluyan. Eh kasama niya si Robin, ayun si Robin, no, di ba? Ang buntis nating native. Yan, so ito sa kanilang dalawa lang yan. Sasawaan naman nila yan mamaya. At papalabasin ko rin naman yung iba. So iniiwasan ko lang na masuwag nga niya yung iba niya mga kasama. Ayan. <laughs> Kaya sa atin niya binuhos yung kanyang galit. Okay, iwanan ko muna siya dito. Dadagdagan ko kasi pag binalikan natin yung kabila, makikita nyo dito na yung pagkain nila eh halos mauubos na nila. Ayan o. Di ba kanina puno? Ayan, dito tayo sa kabila. Doon tayo sa may banda. O ayan o. Pag tinignan natin dito yung mga nilagay ko kanina, bumaba na kagad. Di ba sinasakyan pa ni ano, Spot tsaka ni Pugsley. Ayan, gustong gusto nila yan. At sila ay nag-e-enjoy sa kanilang pagkain dito sa ginawang labangan ni Kuya Balantik tsaka ni Tito Ding. Yan, ginawa nila yan dati. Dito sa ano. Hindi ko nga pala na-cover yun no, nung ginawa. Hindi ako nakapagawa ng topic doon.
Magagawa na lang tayo next time ng ano, yung detailed na mga sukat nito. So maraming mali pa dito na hindi dapat gayahin <laughs> pero marami din naman kayong kapupulutan ng aral. At syempre kung ikaw ay isang magkakambing na nagbabalak na palaguin ang iyong kambingan, gusto mo magparami na magparami ng iyong mga alaga, ay hindi ka habang buhay na lang manghihingi. So syempre yung mga pantanim ng mga napier ay nilalagay ko dito sa mga bakante nating lupa para madiligan siya tapos makapagpasibol tayo ng mga napier. Nang sa ganon, in the future ay makakapagkumpay tayo o makakapag-harvest tayo ng pagkain nila dito sa sarili na nating lugar o sarili nating lupa. Kapag ganitong sobrang init ng panahon, talagang gumagamit tayo ng mga sprinklers tulad nito para makapagdilig. Pero pagka yan ay nagumpisa na na umulan ng sunod-sunod, ay malaking bagay na yun sa atin. Makakatulong na yun para makapagpalago tayo ng ating mga napier o iba pang pagkain ng kambing. Ngayon, pag nakaubos na sila sa loob at medyo mababa na yung kinakain nila doon, pwede ko na silang pakawalan ulit. At sama-sama na ulit sila dito. Kasi pagka ano, iniwasan ko lang naman yung paggutom na gutom sila, ay talaga nag-uunahan. At kung nasan yung isa, gusto nung iba, nandun din sila. So ganyan ang ugali ng ating mga kambing. Kaya paminsan-minsan, pag kumakain na yung mga nauna, sisiksikan ngayon ng malalaki, susuwagin, tatalsik ngayon yun. So ngayon naman, eh, medyo busog-busog na sila at malalaki na yung tiyan. Yan. O, sample to si Buntis, si Hansel. Diba? <laughs> Dito yung pagkain. Dito yung bisiro. Yan. Ganun lagi sa kambing. Ito yung pagkain nila. Dito, pupuno. At dito yung mga bisiro. So, ganun yan. Yan, si Mama Brown. O, di ba? Hindi na sila yung ano, agawang-agawan. Kasi, ano na sila, may laman na yung tiyan nila, hindi na sobrang gutom. Yan. Kaya masama rin naman yung sobrang gutom, bibiglay mo sila ng bigla maraming maraming kumpay agad, baka naman masobrahan, mabloat, di ba? So lagi din ako may nakaabang sa kanila na tubig para pag gusto nilang uminom, makakainom sila nandun sa bandaron. Ayan, umiinom si Robin. Ayan, di ba? Ayan, laki-laki na ni Neneng Black. O, di ba? Isang taon lang to ng February, mas malaki na siya sa mga 4 years old natin na native na kambing. So ganun kabilis lumaki ating mga F2. Yan. So bukas uli, mangungumpay uli kami ng aking inaanak. Sinasamantala namin habang may nagbibigay sa amin ng kumpay na ganito. Diba? So ako nagkakaroon ako ng pagkain ng kambing. At syempre yung inaanak ko naman nagkakaroon siya ng sideline sa akin. Yan. So ano naman, saglit lang kami nangungumpay. So binibigay ko sa kanya 100 to 150. Dalawa naman kaming gumagawa. So wala pa isang oras tapos na namin yun. Yan. Tapos sa akin yung barang.
na ginagamit sa kanyang gasolina. So yun, sa kanya, upa ako sa kanya. Kasama ko siya magsilid sa sako. Tapos maglagay sa barang ng mga sako na puno ng napier. Yun, saglit lang naman yun. Nakita nyo kanina. Tapos yun, sagot ko na rin syempre yung merienda, ganun. Depende sa usap nyo ng inyong mga nagtatrabaho sa inyong farm. Ganun yung pwede nyong gawin. Okay? Yan, ito nga pala yung pakainan nila. So ano to, medyo iba dun sa mga kadalasan nyo nakikita sa Facebook na kung saan pa letter V. So sumubok kami ng kakaiba. Medyo ano siya, flat yung ilalim niya na tinaasan namin kasi kadalasan yung mga flat na ganyan pag mababa inaakyat ng kambing. So tinaasan namin, successful naman siya, hindi siya naakyat ng kambing. Ito steel matting yung gamit dito at syempre mas malalaking butas ng steel matting dito sa kabila side para kasya yung mga ulo nila at hindi maipit. Yan. So sana nakakatulong sa inyo ang mga binabahagi ko na video na to. Yan, tatry kong kunan araw-araw yung aming pangungumpay dun sa lupa na yon. So pupunta kasi kami dun pag maaga para hindi sobrang kainitan, di ba? Tapos hindi rin naman maaga-maaga para makaiwas din sa hamog. Pero anyway, binibilad ko naman yung mga napier nila nang sa ganun hindi sila makakain ng may hamog pa. Yan. So sana nakakatulong sa inyo yung mga sineshare nating videos. At kung may tanong kayo, welcome po din kayo mag-message sa akin sa Facebook page na Kambingan ni Ali Boy. Meron din po ako dyan. Para mas mabilis tayo nakaka-reply. Mabilis din naman ako nakaka-reply sa comment section dyan sa dito sa ating YouTube channel na TeacherFarmerAli. Yun, so mag-ingat lang tayo lagi, lalo na ngayon na napakainit ng panahon at napakahirap mangumpay. Magbaon kayo ng tubig at syempre magsalakot at syempre complete gear tayo. Long sleeves, maong, boots, at syempre meron tayong gloves. So ganun lang. At syempre condition yung katawan. Enough sleep, ayan, vitamins and supplements din. Hindi lang kambing ang nagvo-vitamins, pati tao rin. <laughs> Okay, so salamat po muli sa inyong pagtambay at pagsama sa ating video na ito. Okay, so subscribe kayo sa aking YouTube channel, TeacherFarmerAli, at kita-kits pa tayo sa mga susunod pang videos every Sunday, 6 p.m. Salamat!